Weather modification ng mga puti, nagpabaha sa atin. Pandarambong ng mga korot, mas nagpalala pa. Baha dito, baha doon, baha dyan, baha roon, baha maski saan, patay ang bayan. Geoengineering ng mga puti, bakulam ng kanilang farmakya. Layunin ibaba ating populasyon, kaya baha ating problema. Sakit dito, sakit doon, sakit roon, sakit maski saan, iba ang pharmakias.
Yeah.
Mga walang yang yan. They have an exit plan already. Kaya binababoy ang Pilipinas at kinakamkam at talagang nililimas ang ating kaban kasi may exit plan yung Bongbong Marcos na yan.
Correct. May villa sila, ma'am, tatlo ha, kasama dyan si Lagdameo, si Marcos, at si Martin Romualdez, malamang pati si Gibo, sa Spain, sa property na pagmamay-ari under the cover of Sotto Grande. Villa. Ma'am, multi-million dollars ha, na villa. Ay, we don't believe na si Marcos wala doon, sila ni Liza. Kasi, ano yun, ma'am, apat or lima na villa na ang itinuturo po ng source natin ay si Martin Romualdez po ang nagpa-facilitate tsaka sila Anton Lagdameo. So, agree. Ano po, European country ito ha. So malamang po, may exit plan sila na hindi sa Amerika kasi mahirapan sila. Hindi nila kaalyado ang nakaupo doon at pwedeng bawian sila ng kanilang mga ari-arian at mga ninakaw na yaman. Kaya Europe sila tatakas.
Mga punerarya. Patay dito, patay doon, patay roon, patay maski saan, pati patay, kaperahan.
From the bayan, tatay dito.